Hello, hi guys! So magandang gabi sa iyo. Alamin natin, no? Anong kaganapan sa buhay mo? Virgo, ang ating mahagilap. So this is September. Oh, September Pasilip. September Pasilip for the sign of Virgo. So let's see. So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lang ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, alamin natin lahat ng kaganapan sa buhay mo ngayong monthly pasilip gabay. So let's see, ngayon 2025 for September, alamin natin ang mga kaganapan sa buhay mo. Angel Spirit, please give information. So there's a King of Swords. Now, this is something stop the pattern. Putulin mo. Ano man yung bagay na alam mo hindi nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na alam mo hindi nakakatulong sa situations mo. Itong mga bagay na alam mo magsisilbing balakid. Kailangan mo nang putulin at tigilan na. No? And because there's a Nine of Pentacles, there's a blossoming. Maaaring ito na yung time or pagkakataon para lumago, no? At maging maganda na takbo ng iyong finances. No, you have a potential for abundance. May potential ka para maging masagana ang buhay mo. So there's a King of Pentacles, maging practical at secure ka sa kung ano man yung bagay na meron ka. No, pangalagaan at proteksyonan mo ito. No, and of course, there's something, the strength of the confident. Lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka. Alisin mo ang pag-aalinlangan at takot at pangamba mo. No, so let's see what is additional messages. So there's something, the Queen of Cups, emotional healing. So pagdating sa emosyon, kailangan kalmado. No, huwag kang padadala ng tensyon. Na kailangan maging wais ka sa mga mararamdaman mo. Baka pinaiikot ka lang or baka iniinis ka lang. So kailangan maging mature ka. So ngayong buwan na to, kailangan mas maging mautak ka na ngayon. No, there's a Four of Swords. Kailangan mo ipahinga ang katawan lupa mo. No, nag-over fatigue ka. Marami kang iniisip. So what is the King of Swords? There's something that Ten of Swords. See, putulin mo na. Ano man yung kailangan putulin? Traidor, sabotahe. No, talagang sinasabi dito, wag mo nang hayaan na linlangin ka pa nila. Alam mo na kung sino to eh. No? Kaya kailangan matuto ka ng dumistansya. No? And there's the Star card, represents something recovery, healing. No, magkakaroon ng kagalingan, makaka-recover ka na sa financial crisis o financial difficulties na naranasan mo. Ngayong September na to ay maaaring may pag-asa at maaaring makaka-recover ka na sa mga pinagdaanan mo, lalo-lalo na pagdating sa finances.
And of course, there's a Knight of Swords, there's a success driven, at magtatagumpay ka na rin. No, bibilis ang takbo ng sitwasyon, magkaroon ka ng security sa lahat ng gagawin mo dahil, no, some of them guys, no, kumukuha lang sila ng impormasyon, titignan kung gaano ka pa ulit kasyunga, no, sa mga bagay-bagay mamaya. Tinitignan kung mauuto ka pa ulit, ganon. Maging mature ka na. And there's a Five of Wands. So see, may mga bagay na nagbibigay komplikasyon. Alisin mo yung takot at pangamba mo. Yan yung bagay na parang lumalason sa eksena mo kaya hindi ka nagtatagumpay. Dahil nag-aalinlangan ka. Nagkakaroon ka ng pangamba. No, naduduwag ka. So kailangan i-boost mo yung confidence mo na magawa mo lahat ng bagay ng priorities mo. No? And there's a Three of Pentacles collaboration. Kailangan mo makipag-communicate ng maayos, no? Hindi pwedeng mabilis kang mababa kasi ang loob mo, mabilis kang maawa, mabilis kang mapaniwala. So kaya kailangan maging mature ka pagdating sa emosyon. Diyan ka kasi nila dinadali sa ganyang sitwasyon. No, and of course, there's something the Hangman. Baguhin mo yung perspective, you're feeling hang. No? Parang feeling mo lutang ka, balisa kasi wala kang tulog, no? Wala kang pahinga. So kailangan mo ipahinga ang katawan lupa mo. No? So let's see what is additional messages for outcome in the High Priestess. So there's an hidden agenda, hoy hidden enemies. Maraming misteryo. Marami ka pang bagay na hindi pa natutuklasan at nauunawaan sa ngayon. Pero may mga bagay na sinasabi dito, may sikreto o merong bagay na hindi mo pa natutuklasan sa ngayon na maaaring malantad na. Malalaman mo na. And of course, there's a Eight of Cups. See, makaka-move on ka na. Makakawala ka na. Makakalaya ka na. Makakabangon ka na. And of course, there's a Six of Pentacles. Magtutuloy-tuloy na rin daw about sa finances mo. Gaganda na ang daloy ng pagkakaperahan mo. No, bibilis ang takbo ng mga transaction at magliliwanag with the Ace of Swords, with the mental clarity, no, yung mga taong sumasabotahe at tumatraidor at nagbibigay komplikasyon sa'yo with the Five of Wands. No? Malalaman mo na lakasan mo ang loob mo dahil sinasabayan to parang, kumbaga, inaano niya, on how to talk ha, parang dinadaan niya to na pasigaw, no? Parang matapang siya pag nagsalita, pero deep inside, no? Parang tinatago niya yung bagay na yon dun sa ganung personalities niya, kaya kailangan maging matalino ka sa pagbubusisi, no? Hindi porket mataas ang boses, no? At kung ano na sinasabi sa'yo matapang na at totoo yung sinasabi. Some of them guys, no? Lahat ng yun is flop, hindi totoo. And there's a Page of Wands, may magandang balita na paparating sa'yo. No? Lalo-lalo na sa finances at of course sa trabaho. And there's a Ten of Wands. See? Kaya mabigat ang pakiramdam mo, mabigat ang iyong kalooban that because of negativities. At the same time, wala kang pahinga. So, kailangan mo guys, magpahinga. Ano ka? Parang ano dito guys, eh, parang ulirang ina or ulirang ama. Ano man tong bagay na to, para kang, ano eh, para kang grabe yung pagod at paghihirap mo dito na hindi siya Kumbaga, hindi mo nakukuha yung deserve mo talaga, no? Dahil dito, kailangan putulin mo, maging wise ka na this time, no? Kumbaga, some of them, guys, ginagamit nila, no? Yung emosyon mo, no? Magsilbing kahinaan mo. So, kailangan maging wise ka na ngayon. So, let's see. Alamin natin, no? Anong kaganapan with an angel's messages at advices sa'yo ng ating angel spirit, no? And of course, pagdating sa buhay pag-ibig, alamin natin mga kaganapan sa buhay mo. Let's watch this. So, we're back. So, nandito na tayo, guys, with an angel spirit. Ah, dito man tayo. With an angel spirit, let's see. Okay. So, there's something in spring. There's a blossom with awakening. So, may mga bagay na parang mumulatin ka or mamumulat ka na, magigising ka na sa katotohanan. And of course, some of you guys, there's a travel. Maaaring magkakaroon ka din ng travel dito. No? Maaaring babaguhin na yung landas na tinatahak mo. Magiging maayos ng sitwasyon at kalagayan mo. And of course, there's something, guys, with the forgiveness. No, meron ditong kapatawaran na kailangan mo talaga ipagkaloob na. Dahil mamaya, yan yung bagay na nagbibigay negatibo or blockages sa buhay mo kaya hindi ka makapag-proceed. Archangel Raphael messages. Hydration. No, some of you guys, kailangan mo uminom na maraming tubig. No, maaring you're feeling hydrated. No, dehydrated. No, maaring na para kang hapong-hapon na uuhaw na ganyan. Kumbaga, kulang ka sa tubig, parang nagda-dry yung mga balat mo. And there's a flower. So, there's a blossoming, may paglago, no? May pagsibol na muli ng pag-asa na maaaring makabangon ka na. No? May sariwang hangin at halimuyak na mga bulaklak na ang bango-bango, ganun din ang iyong biyaya na maaaring dumapo, no? And there's a woman holding a coin. Panghawakan mo ang iyong trabaho, negosyo, hanap buhay, pahalagahan mo ito. With the Moonology represent what? Emotional running I see. I told you, pagdating sa emotion, diyan ka talaga nila dinadali. Dahil, kumbaga, mabilis ka kasi maawa, mabilis ka maapektuhan. So, diyan ka nila dinadaan. So, kaya kailangan maging mature ka pagdating sa emosyon. So, let's see what is our romance angels. And there's a chemistry. Diba? May chemistry dito, guys, na maaaring there's a magnetic attraction, the two of you guys, ng person mo, or mayroong there's another person, and the unrequited love. So, meron dito, guys, na nawala ng chemistry. Some of you make chemistry with the other women, or other person, other man, and the other person din, maaaring nawala na ng gana. Dalawang energy yung nasagap ko dito, ha? May taong magmamahal muli at may taong masasaktan at maaaring matapos na ang relasyon. From the chakra, there's a mysticism. May misteryo sa likod nito. Marami ka pang bagay na matutuklasan at malalaman. There's a completion. Huwag mong hayaan na mahuli ang lahat. No? Huwag mong hayaan na masayang lahat.
So let's see what is an angel's answer. Represent what? This situation will improve. No? Magbabago na raw ang sitwasyon ngayong buwan ng September for you. No? Let's see. Additional messages tayo with an angel spirit. And of course, there is a next full moon. So next full moon, so mararanasan mo na yung mga pagbabago. Ngayong next full moon with the September, maaring, kumbaga, mararamdaman mo na, mararanasan mo na yung mga pagbabago. No? Mas giginhawa. Parang may pagsibol ngayong September. No? And of course, there is something, give it time, it's in the work. Na talagang kailangan mo ng panahon para, or bigyan mo ng panahon yung sarili mo. No? At lahat ng bagay na yan, mangyayari yan. No? So let's see what is additional messages with the confession messages. Ano kaya gusto sabihin sa'yo ng person mo? Oh my God, dalawa. There's a divine guidance. Oh. I amazed how the universe brought us together. Everything keep falling into place for us. There are divine forces and work guidance guiding us to union. Divine is working behind the scene for us. If you look back at our journey, you will see it too. Makikita mo raw na parang na ano ka na, parang na-amaze ka na there's something na ginagabayan ka ng ating angel spirit sa pagtatagpo, pagmamahalan, na talagang kayo talaga ay para sa isa't isa, no? And of course, there's something afraid. May natatakot dito, nangangamba. When you are not with me, I feel afraid. No? Pag wala sa tabi mo, parang feeling mo may something na nangyayari, no? Hindi sa pagiging paranoid, pero natatakot ka, baka mawala yung emotion, mawala yung chemistry, mawala yung pagmamahal. Natatakot ka, baka someday ganun na lang ang mangyari. I am afraid to let you down. Once you get to know me, I don't want to disappoint you. So I am avoiding you. I have to overcome this myself as you see me before coming forward ready. So, ibig sabihin dito, natatakot siyang ipakita, no, kung sino talaga siya, no, mamaya ma-disappoint ka, maayawan mo siya, ganon, na parang natatakot siya na i-spread yung sarili niya sa'yo, no? Yun yung mga bagay na kinakatakutan niya. For Mystic Forest. So, let's see, guys. Alamin natin yan. Oh my goodness. For Mystic Forest. Alamin natin ang mga kaganapan sa'yo. For Mystic Forest. Okay, there is something wild and wonderful. Oh. Why focus on limitations and realism? Breakthrough and miracles require no linear explanation or method. Unexplainable and illogic magic happens every day.
So mga bagay na hindi mo inaakala pero magdadala ng kaligayahan at nag-uumapaw na saya. So huwag ka raw mag-focus sa mga bagay-bagay, unfold it naturally, hayaan mo siyang mangyari at ipagkaloob sa'yo. Kasi iba, no, yung mystery at iba yung kumbaga, iba yung ibibigay sa'yo ng ating Poong Maykapal, no? Hindi mo siya mai-explain eh. No? Parang, kumbaga, like a magic na parang hindi mo siya hiningi pero ibinigay sa'yo. Yung mga bagay na hindi mo man nakikita pero pinaparamdam sa'yo. Yung ganon, no? Maaaring magiging maganda buhay mo at bukas mo. Love and Tarot. Alamin natin yan about sa Love and Tarot. So guys, ha, abang-abang kayo kasi everyday na tayo may reading. So, naway patuloy niyo akong subaybayan at tuklat, tawag dito, suportahan. The future. Wow! No? I daydream about our future together. Going on adventure and growing old together. I want it all. No? Parang gusto ka niya makasama for good, guys. Talagang gusto niya makasama habang buhay. No? Talagang ikaw yung talagang ipipili niya. No? Hihintayin ka niya hanggang sa maging okay ka. Ganon. For romance and love, Oracle deck. And of course, there is a friendship. So some of you, this connection is based on friendship. It may never develop in romance. So ibig sabihin dito, some of you, meron ditong kaibigan na maaring na friend zone, no? Pero meron din tao dito na parang natatakot ipakita, no, yung totoong nararamdaman niya. Pero gusto niya makasama ka niya for good pa rin, no? Kumbaga, sa likod nito, kumbaga, parang feeling mo hindi magde-develop at hindi ka mapofall sa kanya. Pero ang gusto niya mangyari, no? Kumbaga, yung pagmamahal ay for long last sa inyong dalawa. So guys, this is a monthly pasilip for the month of September 2025 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat po guys for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel, Angelica Isabel, for more videos update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads. So, ipagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat sa mga bagong subscriber and of course, solid followers natin. Maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush.